Ang kwentong ito ay tungkol sa mag-iinang iniwan ng kanilang ama. Mama, namimiss ko na si Papa. Hayaan mo anak, balang araw, magiging okay din tayo, okay? Unge! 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 Oh, wait lang anak, umiiyak yung kapatid mo, babalikan ko ha? Unge! Unge! Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay kong ito'y pagmamahal ko. May nagmamahal.
Hey! Maraming salamat, contestant number one. Ito naman nakakawaw na pyesa ang ipapakita ng susunod na kandidata.
Heto na si Rosebel Barillo ng Barangay Payatas, Quezon City! Woo! Let's go!
Isang araw, may masaya at kompletong pamilya. Biglang, nawala sila ng parang bula. Dahil sa lindol! Maraming namatay! At isa na dito ang aking pamilya. Ama! Bakit mo po sila? Bakit po sila yung namatay? Bakit hindi na lang po ako ang kunin mo? Ama! Parang awa mo na, hindi ko kaya mag-isa. Ama! Mahal na mahal ko po sila. At alam ko po na sa kabila ng naman na nararamdaman ko, kahit na nawala sila sa piling ko, alam ko na sa masaya sila sa piling ng ating ama. At dahil dito, tanggap ko na kaya kong tumayo mag-isa at lumaban para sa aking pamilya. And I thank you! Thank you po!
Yeah, maraming salamat kay Chuchay at kay Rose Bell. At ngayon naman, ano ang komento ng ating mga board member, A Z Martinez?
Hello! What's up, Madlang People?
Grabe, Chuchay. Sobrang, sobrang natatawa talaga ako sa'yo. Kanina kung makita mo, kanina pa ako natatawa. Kaya kita panoorin the whole day sa sobrang saya. As in, ang galing mo.
Maraming salamat po.
Sobrang, tapos yung talent mo, grabe yung sound effects. Wow, ah, ang galing mo doon. Tapos, ang ganda ng boses mo.
Thank you po.
Ang ganda talaga ng boses mo. Tsaka isa pa, pwede po paulit yung ginagawa mo sa bunganga mo? Pa- pwede paturo? Paano yan?
Papaturo siya.
<laughs> Paturo. Go, gawin. <laughs> Hindi ko alam. Pero grabe, I love you. Sobrang galing-galing mo as in. Nakakatawa ka talaga. And I love your confidence. I will, yan, yan yung mga confidence at saka yung mga pinakita mo today. Yan yung mga inspirasyon na kailangan ko at kailangan ng iba. So maraming maraming salamat. Sobrang hanga ko sa'yo.
Thank you po.
Thank you.
Aww. Thank you, A Z.
Thank you. Thank you.
So pretty.